Hello, good afternoon. Nandito ang mga laagan. Tingnan mo, oh. <laughs> Nandito sa Solaire. <laughs> Nandito sa Solaire na naman.
Ang Solaire, di mo kinuhaan.
Kinuhaan. Ang ganda, oh. Wow, Wells. Pa-picture tayo, Dante. Hello guys, good afternoon. Nandito ako sa Solaire. Solaire na naman. Magsusugal si Inday. <laughs> Magsusugal lang naman siya. <laughs> Ang ganda ng mga orchids. Ayan, oh. May anahaw pa doon. Wishing well. Oh, di ba? Namasyal na naman, nakalugwa na naman si Inday. Nakalugwa-lugwa. Hello! Ginabi na si Inday. Mas maganda naman ang ano, ang view niya ngayon, oh.
Doon pala ang check-inanan.
Ayun, yun. Diyan tayo mag-check-in. Nag-check-in. Check-in, check out. <laughs> Bisaya, may Bisaya. <laughs> Check-in, check out. <laughs> Check-in. <laughs> Maganda ang view pag ganito. Oh. Maganda pag gabi. Tingnan mo yung mga puno, oh. Kumukuti-kutitap ang mga ilaw. Nagpapahiwatig na, December na. December na naman, mga kapuso, wala pang binan si Inday. Saan ba yan natatagpuan yung binan? <laughs> Bye-bye na. Hanggang dito na lang yung magandang view. Iba na doon. Thank you for watching. Bye-bye.
Doon, day, ang Solaire.